Ang sakit na cancer ay malungkot pag nalaman pero ang magpapahaba pa rin ng buhay, at ang lalaban sa cancer cell, na naninira ng katawan, ay panatiliing masaya ang isipan ngayong araw, para mas lumakas ang good cell para mapalakas ang katawan. Ang dapat pang-iwasan ngayong araw na pagkain, na gustong ng cancer cell na naninira ng katawan, ay mga pagkaing nakukuha sa dagat ngayong araw, at mga juices na maasim, kaya iwasan sa buong araw, at huwag muna kakain ng maraming rice lalo na sa tanghalian. Gusto ng cancer na naninira ang rice sa tanghalian. Ang mas mainam na maiinom ngayong araw ay mga maligamgam na tubig, magpapalakas sa good cell na lalaban sa cancer cell na naninira sa katawan. Sa prutas ang mas mainam ay atis na ilagay muna sa ref para pagkinain. Sa araw ay malakas na mabibigyan ng enerhiya ang mga good cell para maging malusog sila sa pagpapahina ng cancer cell. Sa merienda ay nilagang mais ang naayon dahil magpapalakas sa baga para hindi sila makapasok ang naninira sa katawan, at huwag mag-iisip ng malungkot at iwasan ding mabasa ng tubig lagi ang kamay, nang maiwasan mo pa na lumakas ang cancer cell. Mga guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao na may sakit ayon sa gabay ng liwanag ng buwan.